Ano po name niyo?
Clarita Mamukol.
Ano po yung category na hinahandle niyo?
Science writing and news writing.
Sa tingin mo po, ano po yung pinakamahirap na ginagawa po na hinahandle mo? Sa news writing po muna.
Sa news writing, syempre yung pag-check ng trabaho ng mga bata kasi ah, lalo na ngayon ang mga bata medyo mahirap ng turuan dahil sa medyo nababaling yung oras nila sa pagsi-cellphone. Wala, kung minsan wala, wala sila sa concentration. Yun yung dahilan, isa sa dahilan. Yung pag-check, syempre.
Sa science naman po.
O, siyempre, napakalawak ang science. Kaya sa hindi mo alam kung saan mo kung saan mo sila uh, ititrain, kung anong aspect or kung anong topic mo sila uh, dadalhin. Pero ako kasi pag sa science, basta sinasabi ko lahat yon involved. Lahat na for environment, for A I, mga ganon, or technologies, mga ganon. Malawak kasi ang science, kaya iyan, iyan, iyan ang isa sa pinakamahirap.
Sa tingin mo po, ano po yung isa sa reason ba't nakaabot po sila sa D S P C ngayon?
Sa, sa reason, siguro natutukan kong mabuti rin yung mga estudyante ko, although limited lang yung oras.
Thank you po.